Mga balita po sa Metro Manila. Nagtulong Nagtulong-tulong po ang mga rescuers sa paglikas sa mga stranded na residente sa Caloocan. Gumamit na nga ng bangka ang mga rescuer para maabot ang mga stranded. Karamihan sa kanila nasa mga iskinita. Naging gabay naman ng mga rescuer ang isang mahabang lubid para mahatak ang bangka papuntang evacuation center. May ilang tauhan naman ng barangay ang nagkasugat sa paa at binti habang tumutulong sa paglikas. Humupa rin ang baha kalaunan pero nangangamba daw ang mga residente na bumalik ang tubig kapag lumakas ulit ang ulan. Samantala, nagpatupad ang preemptive evacuation sa ilang barangay sa Marikina City dahil pa rin sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa Marikina River. Kabilang sa mga pinalikas sa mga nasa Barangay Malanday, Nangka, Tumana at Tañong. Sa Marikina River ang tapon ng tubig ulan kaya posibleng tataas pa ang level ng tubig. Kagabi, tinaas na ang first alarm sa ilog, ang ibig sabihin lumampas na po yan sa fifteen meters. Patuloy pa rin itong binabantayan ng mga otoridad. Sa mga terminal naman, natulog ang ilang pasahero na stranded dahil sa kanselado ang kani-kanilang biyahe. Sa Manila Northport Terminal, kanya-kanyang latag ng karton at mga lona na mahihigaan ang mga pasahero. Hassle at magastos daw kasi kung babalik pa sa kani-kanilang pinanggalingan. May electric fan, pakain at libreng charging station ang terminal. Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange naman, nasa tatlumpung pasahero lamang ang stranded. Doon na lang din daw sila maghihintay hanggang sa magbalik na ulit ang mga biyahe pa Bicol.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.